Nabalita mo na ba yung bagong sulit na kainan dito sa Imus na nagsiserve ng pizza, pasta, rice meals, seafood spaghetti, at napakadami pang iba na pang five star hotel ang quality pero affordable na pagmamayari ng Singaporean at misis niyang Pinay. Kung tatanungin mo ako kung bakit pang five star hotel ang quality, eh dating chef lang naman sa isang five star hotel ang owner nito at nagtayo ng sariling negosyo sa Singapore at dinala niya dito sa Pilipinas. Same brand at same quality. Kaya nakasisiguradong quality ang mga pagkain sinuserve nila dito. Kaya naman napasugod kami dito ng tropa para tikman kung legit ba talaga. Pagdating pa nga lang namin, sakto na abutan namin tong pa-dragon dance nila. At kahit kaka-open pa lang nila dito, eh talagang tambak na agad ang for pick up and delivery. Paalala lang ha, wala silang dine-in. Pick up and delivery lang via Foodpanda.
Hi, ako po si Hazel Chu, ang co-owner po ng Chef Chu Signature P H. Nagsimula po ang business namin sa isang maliit na hawker stall sa Golden Mile Hawker Center sa Singapore noong twenty nineteen. Ang asawa ko po ay si Chu Siu Leong, isa pong Singaporean, dating sous chef sa isang five-star hotel sa Singapore. Ito po yung una naming branch sa Pilipinas. Yun din po yung name niya sa Singapore, same brand po. Isa sa binabalikan ng mga customer namin ay ang aming signature dish na sizzling seafood at four cheese pizza. Located po kami sa Alelis Plaza along Daang Hari Road, Pasong Buaya to Imus, Cavite. Operating hours po namin eleven thirty A M to ten P M.
At tayo mga kabangers, nandito tayo ngayon sa bagong bukas na Chef Chu Signature. Grabe, napakasusolo dito. Pizza pa lang, panalong panalo na. Eh, nag-offer sila dito ng pizza, pasta, silog meals. Tapos, eto daw yung ano nila, pinakamatindi nila dito, bestseller nila, ah, seafood spaghetti. Ayan, o, tsura pa lang. Kanina na video naman natin to. Ito pala, available lang sila, ah, pick up and delivery. Pag mag-order kayo, P M nyo lang ang page nila. Ay, tara, banata natin to kahit. Uh, shoutout pala sa Random Clothing. Ayan, napakasasolid ang mga damit. Kung gusto nyo ng mga damit na ganito, nasa Biga, Tanza lang sila. Quality ang mga damit nila. Tara, tikman natin, kain tayo. Carbonara to eh. Grabe, sobrang mumura dito. For as low as one hundred forty-nine pesos. Ayan, makaka-food trip ka na dito kung may mga handaan, mga biglaang party. Ayan, siguro nyo na dito sa Chef Chu Signature. Napaka-solid niya, no? Kain tayo. Ayan, oh, grabe, mainit pa. Kain tayo. Mm, creamy. Yung lasa sakto-sakto lang. Yung chef pala nila dito, si asawa ni ma'am, chef pala sa isang ano, five-star hotel sa Singapore. Hindi mo na kailangan tanungin, talagang legit. Napaka-quality ng mga pagkain nila dito. Sa murang halaga, nakakain ka na ng uh, five-star hotel quality. Oh.
Up. Tikman natin itong ano, isa sa mga pizza nila. Tikman natin yung Hawaiian. Uy, grabe. Mm. Kain. Ah. Grabe. Up. Manipis lang yung ano, pinakang crust niya. Ayun oh. Sobrang nipis lang. Tapos malaman. Quality to. Mm. Crunchy. Mm. Tikman naman natin itong ano, pepperoni. Ayun, grabe. Wow. Five star hotel quality talaga. Sarap. Cool. At eto na, seafood spaghetti. Grabe, malaman. Meron siyang ano, may shrimp, uh, tahong. Tikman natin. Ito the best seller nila. Try nyo to. Mm. Lasa ng seafood, tsaka yung maasim-asim na sauce. Grabe, sobrang panalo. Hipon. Mm. Wow. Sarap. Grabe. Sarap. Tikman naman natin yung ano, isa sa mga silog meal nila. Grabe, sarap. May nilagay na parang sauce. Ito yun. Mm, sabi ko na nga ba. Grabe solid nun. Sarap. Ay, imbis tayo na dito sa Chef Chu Signature. Napaka-solid dito mga lods. Paano? Busin ko muna to.